Oh mga idol oh. Magandang hapon mga idol oh. Naliligo yung dalawang tropa natin Indonesia. Oh. Ang gagaling nilang lumangoy oh. Woohoo! <laughs> Hmm. Ganda ng tubig, linaw. Ang linis-linis. Oh. Apa? Sandar?
Ha?
<laughs> Balik!
Balik, balik.
Balik sini, bagus! Bumalik siya doon. May ano doon oh, akyatan ng gulong eh. Oh, yung isa umakyat na doon oh. Oh. Yung isa lumalangoy. Mga laking dagat talaga mga to. Sanay sa tubig, mga Indonesia. Pagod na yan. Ah, mga bata pa yan. Ang lalakas pa ng ano yan, resistensya nila. Ah. Oh, akyat na. Hmm. Oh, sige na mga idol, hanggang dito na lang ang ating video. Sana nagustuhan niyo tong video na to. Thank you, thank you very much. At God bless po sa lahat. Oh. Thank you for watching. Paki-comment na lang at paki-share na lang mga idol. Bye bye.